Welcome to Day five of our General Conference Session Special Coverage, live mula dito sa Saint Louis, Missouri, U S A, kung saan patuloy nating nasasaksihan ang pagkilos ng Diyos sa kanyang iglesia. Sa mga nakaraang araw, nakita natin ang gabay ng Panginoon sa mga halalan, mga mensaheng espiritual, at sa sama-samang panalangin at misyon. At ngayong araw, mula nating ilalapit sa inyo ang ilan sa mga makabuluhang kaganapan. Isa sa mga pinaka-inspiring na bahagi ng araw ay ang pagkakaloob ng one hundred thousand dollars gift ng Seventh-day Adventist Church para sa tornado relief efforts ng lungsod ng Saint Louis. Isinagawa ang turnover bilang pakikiisa ng iglesia sa pangangailangan ng komunidad, isang konkretong pagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang bayan.
Isang makabagbag damdaming sandali ang naganap sa General Conference Session twenty twenty-five nang opisyal na iabot ni Elder Paul Douglas, Treasurer ng General Conference, ang isang daang libong dolyar na donasyon bilang tulong sa muling pagbangon ng lungsod ng Saint Louis matapos ang matinding E F three tornado noong May sixteen, twenty twenty-five. Sa harap ni Mayor Cara Spencer, binigyan diin ni Elder Douglas ang pakikiisa ng buong Seventh-day Adventist Church sa pagdadalamhati ng mga mamamayan ng Saint Louis. Sa kanyang pananalita, sinabi niya ang desisyon na tumulong ay sabay-sabay na inaprubahan ng mga leader mula sa General Conference, North American Division at Mid-America Union Conference.
We would like to present to you a check for one hundred thousand dollars on behalf of the Seventh-day Adventist Church as a token of appreciation for you and this city and our hearts being touched by the pain that is being experienced here.
Lubos ang pasasalamat ni Mayor Spencer sa ipinakitang malasakit at aktwal na tulong ng iglesia.
On behalf of the City of Saint Louis, I want to say thank you. This investment in our rebuild will make an enormous difference in the communities that have been impacted by the tornado. This is not just a token of your appreciation. This is a real investment in the future of our community.
Ang halagang ito ay hindi lamang donasyon, kundi simbolo ng pagtutulungan mula sa simbahan, sa pamahalaan at sa bawat mamamayan.
upang sama-samang muling itayo ang mga nasirang tahanan at pag-asa. Sa gitna ng unos, muling napatunayan na ang pagkakaisa at pananampalataya ay nagbibigay liwanag sa madilim na panahon. Ako si Myra Jim Taniedo para sa H C N P News G C Session Special Update.
Tuloy ang gawain ng iglesia at bahagi nito ang pagpuno ng mahahalagang leadership roles. Isa sa mga ito ay ang pagkakahalal ng mga associate secretaries ng General Conference Secretariat Team para sa taong twenty twenty-five twenty thirty. Ang mga bagong leader na ito ay magiging katuwang sa global operations ng iglesia, supporting missions, policy, and people.
Patuloy ang makasaysayang halalan dito sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri. Isa sa mga mahalagang desisyon ngayong araw ay ang pagkakapili ng mga opisyal na mangunguna sa administrasyong pangsekretarya ng Pandaigdigang Iglesia. Muling inihalal bilang Undersecretary ng General Conference si Elder Hensley M. Muruven. Bilang incumbent, ang kanyang pagpapatuloy sa tungkulin ay nagpapahiwatig ng tiwala ng Iglesia sa kanyang maayos at tapat na paglilingkod sa mga nakaraang taon. Kasabay ng kanyang pagkakatalaga ay ang pagkakahalal din sa anim na Associate Secretaries ng General Conference. Una na rito ay si Gerson P. Santos, Incumbent Associate Secretary. Gary D. Krause, Incumbent Director of Adventist Mission. Albert Kuhn, Incumbent Director ng Adventist Volunteer Services. Karen J. Porter, Incumbent Director ng International Personnel Resources and Services. Kasama na rito ang mga bagong halal na sina Selom Kwasi Sesu at Alexander Ott. Ang mga piling leader na ito ay may mahalagang tungkulin sa pagpapatakbo ng misyon ng iglesia, mula sa pagpapadala ng mga misyonero, paghahanda ng mga volunteer hanggang sa mga tauhang pandaigdig. Sa patuloy na pagtatalaga ng mga lider sa General Conference Session twenty twenty-five, naway manatili ang panalangin at suporta ng buong iglesia para sa kanilang bagong panibagong termino. Maging ilaw nawa sila sa mga patutunguhan ng misyon ng Diyos. Ako si Jayush Madayag para sa Hope Channel North Philippines.
Bilang extension ng mga halalan para sa World Church Leadership, nahalal na rin ang mga bagong G C Associate Treasurers, mga tagapangasiwa ng yaman ng iglesia na kailangang maging tapat, mahusay, at may malalim na pananampalataya.
Sa ginanap na business session, tatlong opisyal ang inihalal bilang bagong Associate Treasurers, Sir Herman A. Lust, Josue Pierre at Sabrina C. De Souza. Sir Herman A. Lust ay kasalukuyan nagsisilbi bilang Co-Director at Treasurer ng International Personnel Resources and Services at Treasurer ng Institutes of World Mission.
Ngayon ay idinagdag pa sa kanyang tungkulin ang pagiging Associate Treasurer ng G C. Si Josue Pierre, na dati ng Associate Treasurer at Data Protection Officer ng General Conference, ay muling pinagkatiwalaan ng mas mataas na papel sa pamumuno ng pananalapi ng Iglesia. Samantala, si Sabrina C. De Souza ay bagong halal din bilang Associate Treasurer na siyang magiging kabahagi sa pamamahala ng Global Financial Operations ng Iglesia. Kasabay ng mga halalang ito, muling pinagkatiwalaan si Paul H. Douglas na magpatuloy bilang General Conference Treasurer para sa susunod na limang taon. Ang mga pinunong ito ay may mahalagang papel sa wastong pangangasiwa ng mga pondo ng misyon ng Iglesia sa buong mundo. Sa gitna ng mga pagbabago, nananatiling matatag ang layunin, ang pagpapalawak ng gawain ng Diyos sa bawat sulok ng daigdig. Ako si Wilmer Estrito para sa Hope Channel North Philippines.
Isa sa mga pinaka-importanteng bahagi ng G C Session ay ang paghalal ng mga division presidents, mga leader na mangunguna sa iba't ibang rehiyon ng mundo sa susunod na quinquennium. Sila ang magiging katuwang ng global leadership ng ating iglesia sa pagsasakatuparan ng misyon sa kani-kanilang teritoryo. Isang makabuluhang desisyong huhubog sa hinaharap ng ating pandaigdigang simbahan. Narito ang ulat tungkol sa mga bagong halal na division presidents.
Isang mahalagang bahagi ng ika sixty-second na General Conference Session ang naisakatuparan ngayong araw matapos iulat ang Nominating Committee Report number seven kung saan ipinahayag ang mga bagong halal na presidente ng thirteen divisions ng ating pandaigdigang iglesia. Sa boto na one thousand seven hundred twenty yes at one hundred thirteen no, buong suporta ang ibinigay ng mga delegado sa mga opisyal na pamumuno ng ating simbahan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa East Central Africa Division, muling inihalal si Elder Blasius M. Ruguri. Sa Euro-Asia Division, si Elder Michael F. Kaminski ang manunungkulan. Sa Inter-American Division, si Elder Abner de los Santos ang pinili. Sa Inter-European Division, si Elder Barna Magyarosi ang nahalal. Sa North American Division, nananatili si Elder G. Alexander Bryant. Sa Northern Asia Pacific Division, si Elder Sun Gi Kang ay muling hinirang. Sa South American Division, si Elder Stanley E. Arco ang patuloy na mangunguna. Sa South Pacific Division, nananatiling presidente si Elder Glenn C. Townend. Sa Southern Africa Indian Ocean Division, si Elder Harrington S. Akombwa ang muling pinagkatiwalaan. Sa Southern Asia Division, si Elder John Victor Chinta ang itinalaga. Sa Trans-European Division, si Elder Daniel Duda ang muling nahalal. West Central Africa Division, si Elder Basey Udo ang mangunguna. At sa Southern Asia Pacific Division, mula mismo sa ating rehiyon, si Elder Roger O. Caderma ang pinili ng simbahan.
Ang labing tatlong leader na ito ay nagmumula sa iba't ibang dako ng mundo, ngunit iisa ang kanilang layunin: dalhin ang mabuting balita ng muling pagdating ni Jesus sa bawat tahanan, lahi, wika at bayan. Ipanalangin po natin ang kanilang bagong tungkulin at patuloy tayong makiisa sa misyon ng ating iglesia. Mula sa Saint Louis, ako po si Alpha Chris Alteros para sa Hope Channel North Philippines.
Isang makasaysayang pagkakataon din ang naging pagdalaw at mensahe ng Mayor ng Saint Louis, Honorable Cara Spencer, sa plenaryo ng G C Session. Sa kanyang maikling speech, pinasalamatan niya ang Seventh-day Adventist Church para sa ambag nito sa lungsod, hindi lang sa relief donation, kundi pati na sa moral at spiritual presence ng delegasyon.
Isang mainit na pagtanggap ang ibinigay ng alkalde ng Saint Louis, Missouri na si Mayor Cara Spencer sa mga delegado ng sixty-second General Conference Session ng Seventh-day Adventist Church noong ikapito ng Hulyo twenty twenty-five. Sa kanyang talumpati, ipinahayag ng alkalde ang kanyang taos-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa ginaganap ng pangdaigdigang pagtitipon at sa ginagampanang papel ng iglesia sa paglilingkod sa komunidad.
It will take all of us working together. Your church has taken bold steps to address the needs of cities around the world, and you're doing your part. We are grateful.
Binigyang pansin ng alkalde ang partisipasyon ng mga kabataang Adventist sa mga actual na community service projects tulad ng pamahagi ng aklat, paglilinis ng mga parke at pagtulong sa mga lokal na shelters. Ikinatuwa rin ng alkalde ang suporta ng iglesia sa mga komunidad ng naapektuhan ng E F three tornado na sumira sa bahagi ng North Saint Louis mahigit limampung araw na ang nakalipas. Ayon sa kanya, ang pagtutulungan ng simbahan at pamahalaan ay mahalagang susi sa pagbangon.
And we hope that you continue, uh, to come back to Saint Louis and continue to make, uh, your personal investments here. This means so much to our city. We're grateful that you're here, and we're truly grateful for this investment in our future. Thank you.
Ang mensahe ni Mayor Spencer ay hindi lamang pagbati kundi isang paanyaya sa patuloy na pagkakaisa para sa kabutihan ng lungsod at sa buong mundo. Ako si John Adrian Ladan, H C N P News, G C Session Update.
At isa sa pinaka nakaaantig na balita mula sa sesyon, isang Filipino military general kasama ang kanyang pamilya ay nabautismuhan rito mismo sa Saint Louis sa gitna ng General Conference Session.
Isa itong makapangyarihang patotoo ng epekto ng mensahe ng pag-asa, hindi lang sa loob ng simbahan, kundi pati na rin sa lahat ng tao.
Isang makasaysayang tagpo ang gumising sa puso ng libo-libong dumalo sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri. Isang general mula sa Pilipinas ang napabautismo bilang bagong alagad ni Kristo. Si Brigadier General Jose Augusto Villarreal mula sa Oriental Mindoro kasama ang kanyang asawa na si Rosana at anak na si Jose Junior ay opisyal na pabautismo sa harap ng pandaigdigang iglesia noong July four, twenty twenty-five. Ang kauna-unahang aktibong militar general na nagbautismo sa kasaysayan ng General Conference Session ng Seventh-day Adventist Church. Ang seremonya ay pinangunahan ni Pastor Dwayne Mackey, presidente ng Adventist World Radio, na siyang naging daan sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya. Sa tulong ng mga God Pods at programa ng A W R na umabot kahit sa mga liblib at conflict areas ng Mindoro. Mismo, si General Villarreal ang nagsabi, "It is one thing to win battles in the field, but it is another to surrender to Christ. That is the greatest victory."
His words are mightier than any weapon. His grace reaches deeper than any wound. Today, I stand before you on behalf of my family to affirm my wholehearted commitment and conviction to the advocacies, tenets, and beliefs of the Seventh-day Adventist Church. With a humble heart, I surrender my life fully to our Lord and Savior, Jesus Christ, and publicly declare this through the sacred rite and ordinance of baptism. To God be the glory. Mabuhay po tayong lahat. God bless all of us. Thank you.
Ang kanilang desisyon ay nasaksihan nina Pastor Ted Wilson, Pastor Samuel So, Pastor Roger Caderma, at Pastor Robert Dulay, kasama na libo-libong delegado mula sa higit dalawang daang bansa. Ito ay patunay na walang mataas na ranggo, posisyon o distansya ang hindi kayang abutin ng Ebanghelyo ng Diyos. Ako, si Gia Rose M. Ricalde, nag-uulat para sa H C N P News, General Conference Special Update.
Ang bawat araw dito sa G C Session ay paalala na ang gawain ng Diyos ay tuloy-tuloy sa misyon, sa pagmamalasakit, sa pagbibigay at sa pagbabago ng buhay. At bilang kabahagi ng iglesyang ito, tayo rin ay tinatawag na maglingkod, magmahal at sumuporta sa misyon sa lahat ng paraan sa ating lokal na simbahan, sa ating pamilya, at sa ating sariling buhay pananampalataya.
Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating Day five Special Coverage. Maaari po ninyong balikan ang mga ulat at live stream sa Adventist News Network Facebook page at sa YouTube channel. At syempre, huwag palampasin ang mga susunod na araw ng G C Session Updates dito lang sa Hope Channel North Philippines. Mula rito sa Saint Louis, Missouri, ako po si Joseph Felda Calera para sa H C N P News G C Session Special Update. Hanggang sa inyong mga tahanan at simbahan, tayo ay iisang iglesia, iisang misyon, at iisang pag-asa. I will go because the world still needs Jesus.